Oh, Ming Ming! Come, Ming Ming. Oh. Ming Ming, na may sakit? Ano nga yung sakit mo? Ha? Kami, kami. Ming Ming, nasaan ka? Ming, coming, coming. Oh, lumapit din yung matanda. Oh, lumapit din yung matandang Ming Ming kahit magnanakaw <laughs> yan. Ninanakawan kami niyan. Kahit isang isda pa ninanakaw niya, no. Matanda na yon. Ilang taon ka na ba? Nandun ka pa sa kabilang bahay, nandito ka pa rin hanggang ngayon. Nagnanakaw na nga yan, kung gutom eh. Wawa mo nung Mingming na yan. Kiss, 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 kiss sa kamay ko.
Hindi ka na pala naka-charge. Dapat naka-charge din yung charger.
Oh, kinikiss, kiss, kiss, kiss pa ako niya, no. <laughs> Oh, tingnan mo, Papa, kumikiss-kiss yung matanda. Bakit? Gutom ka na ba? Gutom na ba yung Mingming ko na yan, oh? Kinikiskis talaga yung ulo niya. Gutom ka na ba, Ming? Oo, kupo. Matanda na. Tagal mo na rin dito sa akin, ah. Ah. Anak ka pa ng inampong ko. Laki-laki mo na ngayon. Lalaki. <laughs>